Oh, hello mga mekos-mekos. Di ata karon sa ahong paliyahan. Tanawag ahong mga paliya oh, native. Gagmatoy. Mo ni akong ganahang paliya. Na. Ah, native ni siya oh. Ito pa dito. Ito pa sa ubos. Di pa. Unya, padulong pa siya pasaka. Na mo kuan pa ni siya mo unsay nga ani. Uy, di pa. <laughs> Muunod pa ni siya kay oy tuwa pa day tago oh. Daghan man day nig unod oy tuwa pa. Daghan na naman day nig unod ay laman ni siya. Mo kuan pa ni siya mangunod. Ay tuwa hala to ay dako kaayo gikagwang. Hay to ay dako dito to ah. Agoy Ginoo ko na ana sa juta. To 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 di man makita diri sa video. Hoy di apa. <laughs> Hala, ang daghan na naman day nig ano ni si bunga. <laughs> Naamis ako ah. Pero yung ahong pechay na unsa na ni ahong mga pechay oh, dagko nagmaadyo oh. Naho naman ning gibawasan ni sila. Naunsa naman na diha nagubat na. So time to di ko ganahan og mo ingon ani siya kay mo turagsoy. Time to magulay na. Na, anong gipanguan oh. Magulay na pag kog pichay kay nana ko'y daghang pichay. Adyaw sa mo pang kuan oy pangguwang kay mag-utan pa ko ninyo. Na busy pa ang linya ni Irene. Busy man ko kaayo gud karon oh, naglimpyo ko sa among balay oh. Tangkong dapoy akong ganas oh. Di akong ganas dahil tubo na. Hay naman ni padong ni akong ganas ana, badyag akong ganas mo kat-kat man pud diri sa kuan. Adyaw diha asa ampalaya, diha ra ka. Mukatkat pud siya diri sa akong ampalayahan nga ako ning espesyal busing. Ah. Pwede na dai ni siya lutuon kay naa naman day enough naman di ay na siya lutuon pero naunsa man ni akong kamatis uy. Busy man gud ko pa. Di pa ko ana magluto kay busy busy pa man ko. No, dagko na gahong mga peching. Pechay! Pero agaho yung okra. <laughs> Ah, maglisod na kukuha na. Hala uy, mahinog na to si Jo. Katong paliya nga to asa yuta. <clears throat> Ma agoy. Asa ra to si Ja? Dako ra ba di ay to?
Naa man diay siya unod sa ano juta. Toy unod niya didto oh. Lah, di ko kaabot. Basig nangunod na pud ni nga ria kay hingdagan hingkutay naman ni siya maayo diri oy. Motrabaho na pud baya ko karon. Gabisi jud sa akong life diri ba. Sige ra kog trabaho. Sana darating yung araw na pagka Ginoo ko ara naman diay ning ka kuan uga. Mo day murag kiyukos kay ugan tanan. Sana darating yung araw ba na ako naman ay magsiting pretty naman, tapos mayroon na lang suburnong na dating. Mangyari ba kaya yan, no? Suportahan ba kaya ko sa mga anak ko? Magkuha sa kog tubig kay naay nauga na hong ampalaya. Aon sa nga ni? Pechang. Suportahan ba kaya ko sa mga anak ko, no? Pag magtanda na ako. Yung hindi na ugod-ugod na ako ba? Hindi na makatrabaho. Suportaan ba kaya ako sa mga anak ko? Tatlo lang yung mga anak ko. Puro babae pa. Sana mayroong isa sa kanila yung maawa. <laughs> Hindi, sila namang tatlo eh. Sana maawa naman sila sa akin. Uy. Hindi naman ako balasubas na mama. Ay! Guya, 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 guy! Sadya lang talaga yung bunganga ko, parang machine gun. Pwede na dayong ugaha mo day nga mura na sa hing turagsoy. Kay kung sa kuan pa ni gilawa-lawaan na. <laughs> Biyuda. <laughs> Limbaroy ni. Kaya ala na mabasa tong ampalaya dito sa ano. Sige, kaon mo diha ang tubig kay pila ka day Sabado. Gulayon tanan mo. Kay Sabado pa sa gabi eh, ag among party. Mag-attend man gud mig party sa Sabado. Pero alas 6 pa. Alas 6 pa daw sa gabi eh, so mayroon pa kong time mag-utan. To jud ako nga ampalaya ba? Kuhaonon jud to ba? Kuhaon taga jud to ba? Sus.
Excuse me. Kani siya kuha uno na ni siya kay murag ara naman ning ka kumbaga 100 years old na ni siya. Uy, ang mga pechay. Oy, kinsa ganahag pechay diha? Tapoy akong buwak nga naunsa na ni. May nga punta sa ano be? Ang tan-aw nagahong batong. Kay tugnaw naman sa gawas. Bunga pa ba ni? Ha? Ang batong. Sus, pastilan naabtan gyud si og kuan, tugnaw. Sayanga oy. Na wala, maupay iyang hala nanay bunga. <laughs> Hoy, hoy, namunga na siya do. <laughs> Hala, nanay ang bunga. <laughs> Hay, nanay bunga. <laughs> Naabtan gyud siya kuan September usa namunga ahakang bato nga oy, sayang. Daghana ra bagbuwak. Uy, kasayang. Kaya lang wala, taglamig na. Mayroon pa bunga oh. Pero next week ano pa naman, warm pa, warm pa kami, warm pa. Pero pagkatapos ng warm, awa na, bagsak ng among panahon. Bagsak na ang aming <laughs> temperature. Kay herbs na, sa taghong kalabasa, oh, man lang ko kakaon, kagwang kang kalabasa ka. Na, nadag na oh, na yelo-yelo oh. Kay tugnaw-tugnaw man. Eh. Sos. Ay, my God, speaking of grapes, Ginoo ko gahong grapes aron gana. Ako nang gipangdala ni sa ako nang gipangtagaan tong si Jean katong nag-pick up sa akong box gitada gipadalaan ako tog daghang grapes. Unya sa Arbailar daghan migdala. Karon di pa pagyapon oh, mga hinog na jud kaayo oy. Sus, pastila gahong grapes. Perte na jung hinuga. Uy, aga mga snakein tanawa ra oh. Ang snakein, kagwang ni snakein na ni. Sige, kaon lang diha ah. Na oh. Lo. Hala, agahong grapes. Hala oy, ara naman ni hiling, ara naman ning hinuga. Kinsa may ganahan og grapes diha oh. Puti nang hinuga oh. Tamisa ra ba? Sus, ara pang arang daghan bunga. Tamisa ra ba ni? Tamisa oy. Ang akong grapes mga hinog na. Hinog na siya. Wa na ko'y mais diha oh. Uy, namulak na gahong antuwa nga.
Oh, uy, naay daghang strawberry. Na, ah, daoray mga na ko sa trabaho eh. Kay malit na ko. Walay ayos na ag luyo kay busy man si Irene tuk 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 tuk. Oh, sus Maria Jose, pag among nataran, Ginoo ko. Pag among nataran, grabe ang dahon oh, limpyohonon. Pastilan aron naghana na pag og silhigonon uy, oh. Everywhere naman gajud ning dahonan ni uy, asa naman ta ni paduyong uy, aron naman ning uy Santissima oh, awa mao ni resulta pag herbs oh, kay mga lupad man na sila oh. Mo nag herbs ganing sakripisyo jud na naho. Kay oh, sus. Everywhere. Everywhere dahon, darag kang bananang bike, darag ahong bike, ahong gitabunan nagaho kay syempre aho man ang palangga ng ahong tura-tura. Kay kung wala yang tura-tura ko, wala rin akong jamo. So gitabunan ako ng ako, ang iya wala. Everywhere dahon. Turag among car oh, giparking kay wala na ko na gipa-parking res gawas, ako nang gipa-garage kay bag-o pa man, ayaw kong mahugaw. Kinsay ganahan na mutabang og silhig oh. Silhigonon is everywhere man eh. Oh, mao ni resulta pag makatira ganing mo sa abroad nga ingon aning lugar kanang gitaliwad-an mo mga puno nya na ay herbs ay hure na lang jud sa mga silhigonon. Musulod na ko, wala ko'y susi, gikagwang. Ah, mag doorbell ra tabi oh. Kuesters Residence. Ya. <laughs> Gawas ni ron si Banana. Pap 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 pap.
Wohnen Sie hier?
Is Bonnie here? This is my house.
Hallo?
This is my house.
Hallo?
This is my house.
Ja und?
Ooh.